Layas.
Kaya huwag ka mag...
Titisay man kayo. Takot, takot pa ako.
Saan mo nakita ang manananggal?
Hmm?
Saan mo nakita?
Dai.
Hmm. Paano, paano makikita ang manananggal sa dait?
Maingay daw, bawal daw maingay.
Oh, ikaw nga kagabi nag-ingay-ingay ka, kaya sigurado ka mamaya.
Hmm.
Ay, makikita mo yung ganito, putol ang katawan. Tapos yung putol ang kamay. Gusto mo yun?
Ano man yung ka kamay?
Pusa, oh, baba sabi mo nakita ka manananggal.
Putol pait, putol man ito. Hindi man yun ha, putol yung kamay. Uy, mama.
Ano ang putol? Takot ito. <laughs> Ay, mama! Ay, mama! Ah, eh, da, takot ka pala sa manananggal.
Umaga pa lang!
<laughs> Ay, wala. Ay, mama.
Ay, mama daw, ay, mama. Di pa.
Oh, ano, matapang-tapang ka? Ngayon,
Kala ko matapang ka.
Hindi matapang man yun. Si Papa, pulis yun si Papa ko.
alin ang papa pulis? Alin ang papa pulis si papa mo?
Pulis yun.
Alin ang papa pulis si papa mo?
I mean, pulis si Amin.
Pulis si papa mo?
Oo.
Ako, wag ako ha.
<laughs>
Pulis ng ano?
Pulis man yun.
Pulis ng ano?
Papa. Pulis Papa ko.
Hmm. Bugtang ko pa si papa mo. Gusto mo? Ano, papuntahin mo daw dito.
Papahuli, papahuli ka yun.
Sus oh, ay, susuntukin ko yun. Papuntahin mo dito. Ano?
Papahuli ka yan sa pulis.
At bakit? Ba't ako papahuli? Ha?
Kaya wala na si Tiday ng mama.
Ay, pag ah, bubugtang ko si Papa Armin mo, kung sabihin ko natin pulis siya, mawawala ka man, pap.
Pulis yun si mama.
Mo.
Lasing din yun.
Aw, takot ko kay mama mo.
Lasing yun.
Pag ako dinalasing, oh, di ako natatakot. Ikaw nga takot, mama! Kalampog lang. Oh.
No.
Bubugin yung pangit. Bulok-bulok pa.
Ay, ito mo dyan naglait talo.
Alin dyan ang bulok-bulok? Hindi po yung bulok.
<laughs>
Bulok yung bahay namin na yan. Hindi yung bulok.
Oo. Mayroon pa.
Mm.
May nani ito.
Bahay nyo ang bulok. Madumi. Makalat.
Dapat man kayo ng ate.
Ate, ayun baga oh. Ate nila dyan ay tita nila dyan isa.
Hmm, hindi man yan ate.
O, ate din yan. Ano pala yan?
Ano, dito, dito.
Ito man yan.
<laughs>
Wala ko si Jane. Sige pa, Jane.
Ano, ano ba kayo, Jane?
Dito ka pa.
Lalaki yan o babae? Ano yan si Bibo? Lalaki, babae?
Lalaki.
Oh.
Sigurado ka?
Ano?
Babae yan.
<laughs> Ano na?
Tita nga ni, kaya nga tita ang tawag nila Janisa.
Itawag ko dyan, Bibol.
Nakasul.
<laughs>